Sa flood control from the start nga na-implement ini, no? Kay gina-total-total ko daw more than uh, one uh, uh, billion billion ini ang na implement nga flood control nga halin sa uh, national uh, government nato, no? Kag so far uh, uh, wala sang reported nga flood control nga na-construct nga naguba sang uh, makusog nga tubig.
Mm. Mm. Okay. Okay, good, uh, Mayor. So, so far wala sa mga ghost project dira sa banwa sang Norala?
Siguro honta ikaw, ma'am, wala. Wala. Kung may ara man, reklamo lang sila kay sabton ko.
Mm. Sige, Mayor, ah, at least klaro.
Hmm.
Oo. Pero so far, Mayor, sa pama...
Kay kag itudlo nila, kag uh, hello ma'am, kag itudlo nila kung diin nga ghost project para masabat ko sang tama.
Okay. Mm. Sige.
Mm.
Okay.
Kung uh, flood control ang istoryahan, tanan nga uh, flood control nga na-implement during sa akon nga uh, under sa may uh, administration ko, so far wala sang may na bar down nga flood control kay ginamonitor ko na ginamonitor ko na nga dapat as per, as per plan gid ang pagtrabaho sa kontraktor.
Mm. Okay.